Bakit kaya, no? Sumasakay ka ng tren, kahit di mo kilala yung nag-ooperate niyan, nagpapatakbo niyan, may tiwala ka na maihahatid ka niya sa kabilang dako. Kapag sumakay ka naman ng eroplano, kahit hindi mo kilala yung piloto, nagtiwala ka pa rin na ligtas kang makakarating sa paroroonan mo. Sa barko naman, kasakay ka na ba? Pero hindi mo kilala yung kapitan, pero nagtiwala ka rin na kaya kang dalhin niya sa kabilang isla. 'Di ba? 'Di ba nakakaano? Hindi mo kilala pero nagtiwala ka. Pero bakit di mo pagkatiwalaan yung Diyos? Na siya namang mag-aalaga sa iyo habang natutulog ka, habang namomroblema ka, pero nandyan siya lagi na sumusuporta sa iyo. Kaya pagkatiwala natin sa Kanya yung ating buhay. Sundin natin ang Kanyang mga utos. Yun lang. Di ba?